Mga ka-adventures, kaya nandito na naman kami ni Ilyang, tsaka ni Lele. Ayan si Boy Arnold, mayan kuno kami sa Buang, mamiesta gid kami bay. Mamungkol kami tot ng ano piyesta na da.
Ah, hindi ko alam kung sino yung performer sa Buang. Ah, invited kami.
Mm.
And ang bilis ko pala magbihis.
Ah. Ayan, try natin na mag-vlog sa Barangay Buang para makita man it aton nga mga kasimaryo at mga kasimanwa ang Barangay Buang.
Ay, oo nga pala, para makita nyo naman ang ano, Buang. Baka kasi nakalimutan nyo na. Ano?
Okay, so, so diba? Ito yung Barangay Buang. Ayan, kung mapapansin nyo, di ba mga ka-adventures? Ayan. So, diba?
Ah,
Magranan kita na gali saya kan saya yung kamo kato gid ba na kamo kita na will nunog ya sa Buang no mga Ricardo gid maanta na nakundan.
Obo. Wow. Aba?
Oo.
dito kami kami sa inyo, Boy Andre. Upo ka dyan, dumagay, dunghoy niyo. Yun naman pala, pinahihirapan pa ako.
Oo.
Ganyan, kung hindi pala namumulaklak.
Yan mga ka-adventures. Ito yung bahay nila Joma Ricardo. Ano, yung ano niya, laki ng puno.
We're done.
Yan, tapos ron kami sa Sangkabalay, mausoy man kami at amanyakan kaya.
Mm, another.
Yan, yan yung likod ng school ng Buang Primary School. Yan no, sa likod mga ka-adventures. Diyan ako nag-aral ng grade two hanggang grade four. Dito ako natupa pa sa ano. Tapos ugya.
Mga parlor games sa kan sa kahapon eh. Bago nga nag ano sa baile, parlor games sana eh.
Yan. Tapos ugya may ha?
Dito ba dito?
Ugto sa pihak.
Dito yung kapiya.
Hmm. Dire kita mag-ayanto sa may babaw. Sar
Sarado ang gate.
Duro mangga. Ayan mga ka-adventures. Nandito tayo sa may Barangay Buang, Fiesta. May ten, twenty twenty-five. Ayan, tanghaling tapat mga ka-adventures. Nandito tayo sa may detachment. Checkpoint to, mga checkpoint ugya.
Ito yung school. Ugya, oh. School, ugya sa may Barangay Buang. Kag may karsada man ugya paagto sa may likod. Yan, mga ka-adventures.